Eto na mga kabasketball, FIBA broadcaster at commentator, sinabing dapat maging priority ng Yokohama B Corsair sa susunod na season etong ating pambatong si Kai Sotto at YUKI Kawamura. At sinabi niya rin na hindi lang dapat sa stats tumingin dito nga sa naging improvement nitong ating pambatong si Kai Sotto at natulungan din pala ni Kai etong si YUKI Kawamura. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging pag-uusap ni Josh Bett, isang international broadcaster at commentator din dyan sa FIBA at saka sa Japan B-League. Marami na siyang experience mga kabasketball. Nakausap kasi siya netong si Nabs Ganglani. So credit sa kanya, no, doon sa kanyang YouTube channel patungkol nga dito sa naging performance at dito sa naging improvement nitong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa Japan B-League. Kasi malinaw daw na nakikita na ngayon yung improvement at yung consistency nitong ating pambatong si Kai Sotto kasi sunod-sunod daw, no, yung kanyang double digit scoring na ipinapakita ngayon. At sinabi pa nga rito ni Josh Bett mga kabasketball na dominante raw si Kai pagdating dyan sa ilalim, especially pag malapit na siya dyan sa basket, no? At maganda raw, very good daw yung kanyang IQ, especially pag nandiyan na siya sa poste kasi nakikita natin pag nasa poste si Kai, it's either maganda yung footwork niya na ipapasok niya or na ipapasa niya ng maganda doon sa kanyang mga teammates. At magaling na rim protector daw si Kai diyan nga sa Japan B-League, no, para sa Yokohama B Corsairs. Para kay Josh Bett, hindi lang dapat sa stats tumitingin, especially dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto. Kasi nga, kung ang kakalabanin mo raw yung mga tipo ng Kyoto Hannaryz or yung mahihinang koponan diyan nga sa Japan B-League, makaka-score ka talaga ng malaki. Pero yung mga tipo ng Chiba Jets, yung Alvark Tokyo, 'di ba, na napakalalakas ng mga koponan, pag umiscore ka ng 28 dyan, gaya ng ginawa ni Kai, o tinalo mo yung Chiba Jets, 'di ba? Napakalaking bagay niyan or experience para nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto. Kasi pag tiningnan mo yan, ang lalaki rin yan ha. Halos yung isa nga, konti lang yung laki ni Kai doon sa kabantayan niya eh. Parang milagro na raw. Kailangan nilang maipanalo lahat ng kanilang mga laban. So dapat daw na maghanda na etong Yokohama B Corsairs. Kumbaga isecure na nila etong ating pambatong si Kai Sotto at YUKI Kawamura, yung combo nila, no? Kasi nga sinasabi niya rito, sa susunod na taon, kung magagawa nila yan, pwede silang makapasok sa playoffs. Alam naman natin na late na rin nakapasok dito si Kai, no?
Medyo sadsad na rin yung kanilang standing. So kung nagsimula si Kai dyan, maaari baka nakapasok sila sa playoffs. At dapat daw maging priority yung dalawa na yan mga kabasketball na maibalik nila diyan nga sa Yokohama. Pero siyempre kailangan daw na may mga kumbaga itira at merong tanggalin. Merong mga dapat kunin itong Yokohama B Corsairs kung gusto nila makapasok sa playoffs. Kasi aminin natin mga kabasketball, yung kapalitan ni Kai, yung dating main center nila na si Josh Cat, hindi ko alam kung medyo nagkakaedad na o may injury kasi hindi na siya ganoon ka-effective. Pero kung merong katulad si Kai na magiging backup niya, no? At least gumagawa ng 10 points, rumirebound ng 8 per game, eh baka nagpapapanalo itong Yokohama B Corsairs. Ngayon mga kabasketball, etong si Yuki Kawamura, walang duda, napakalaki ng naitulong niya dito sa ating pambatong si Kai Sotto dahil sa magaganda niyang pasa. Ngayon nga, nag-Euro step na si Kai, ibig sabihin, tumaas na yung kanyang kumpiyansa. Pero si Kai mga kabasketball, malaki rin yung naitulong niya dito nga kay Yuki Kawamura. Sa katunayan, number 1 na sa assist per game, etong si Yuki Kawamura. So paano nakatulong si Kai? Kasi pagka si Kai Sotto ang papasahan ni Yuki Kawamura, kumbaga 80 to 90%, ilista mo na, counted na yon. Kung maipapasok ni Kai, counted na as assist dito nga kay Yuki Kawamura. At alam naman natin na hindi pa natin sigurado kung bibitawan nitong Hiroshima Dragonflies etong ating pambatong si Kai Sotto. Huwag nating kalimutan na diyan siya nakapirma, no? Hiniram lang siya ng Yokohama. Di ba? Sa Hiroshima Dragonflies talaga siya. So, pwede kasing magkaroon ng kumbaga, competition dyan mga kabasketball. Pwedeng magtaasan ng presyo. At hindi lang yan ha, yung mga ibang teams dito sa Japan B-League, pwede ring makiagaw yan mga kabasketball. Mag-o-offer din yan pag gusto nila kung gusto nilang kunin si Kai. Lalo na gusto nila makapasok doon sa B-League Premier kung saan 16 na teams lang yung magpa-participate. Itong 24 na to mga kabasketball dyan sa Division 1, matatapyasan ng 8 team yan. So nag-aagawan sila kung sino sa kanila yung makakapasok dyan sa B-League Premier. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.